Buting buhay pa mga kaibigan ito. Check po natin yung ating siling panigang na bagong tanim. Kung ano itsura sa kanya. Itong dumaan na bagyong si Kristine. Grabe yung ulan na dala niya. Yung mga nandyan sa gawing Bicol, Sorsogon. Uh, keep safe po. Lagi tayong lumapit doon sa nagbibigay ng bagyo para tayo ay uh, tulungan. Dito po sa amin sa Nueva Ecija, uh, wala naman masyadong hangin, walang masyadong uh, naging pinsala itong dumaan po na bagyo. I-check lang po natin yung ating uh, bagong tanim na sili. Kung nagtubig ba siya o nasira. Tingnan po natin kung kumagat na yung uh, in-spray natin na ano, pataba, yung dinilig. <clears throat> Yan, tingnan po natin. Ito na po siya. Sumasabay yung damo <laughs> doon sa ating sili. Pero maganda na po yung itsura niya. Oh. Nagberde na siya. So, ibig sabihin po eh kumagat na yung ating abonong idinilig sa kanya. Maganda na po yung itsura niya. Oh. Hindi na siya madilaw. Ayan, may mga bagong supang na siya. Hindi naman pala siya nagtutubig, mga kaibigan. Yan. Kailangan po natin dito ay uh, one side. Sprayin po natin siya ng one side. Yan. Ang ganda na po siya. Bukas po ay dilig ulit natin dito ng abono. Pangalawang dilig po natin bukas. So, pang five days na. Simula po nung una natin siyang dinilig. <clears throat> Alam, malalaki na din po yung damo niya. Kailangan na din natin na sprayin. Yan. Ganda na siya.
Mabilis na po itong lumaki, mga kaibigan. Kung ating in-spray ng pandamo na pambaging, namatay naman yung baging at saka yung ibang damo. Kaya lang yung pong uh, patiran, patid-patiran, ito, hindi po namatay. So ito ang kailangan nating patayin para makalaki yung ating sili. Ganda na po siya. Kumagat na yung ating pataba na inilagay. <clears throat> Sprayin din po natin ito ng foliar after natin na madilig. <clears throat> Okay naman siya mga kaibigan, wala naman tubig. Yung pong ating ilog eh, hindi pa naman po ganun din lumalaki. Kaya medyo safe pa dito sa atin. Yung pong ating siling Taiwan, hindi po natin sure kung alang mga nabuwal. Kaya pag ano, check-check din po natin yon kung ano po ang lagay ng ating siling Taiwan. May mga ilan-ilang patay ng damo. Kaya lang yung patid-patiran, hindi po namatay. <clears throat> Talagang matibay ito. Itong patid-patiran, mga kaibigan. Yan o, namatay yung iba. Pero yung patid-patiran po, hindi namatay. Sprayin po natin ito ng one side para nun eh mamatay siya. Yung po kasing one side, hindi naman nakaka-apekto sa sili yun mga kaibigan. Kahit ma-spray yung ating sili nun, eh okay lang. Ito yung gitna, hindi rin na-spray. Bilis humaba ng damo. Kaya dito muna tayo po-focus, mga kaibigan. Pag po hindi natin ito tinutukan, ay makakalausan po tayo ng ano, ng damo. Matatabunan yung ating tanim na sili.
Yan po ang kalamansi natin mga kaibigan. Ganda-ganda po ang presyo ngayon. Nasa eight hundred fifty na po ang kuhanan to nine hundred. Po, medyo maulan po ngayon. Kaya mataas po ang magiging presyuhan. Kaya lang grabe na ang hinog. Ang hinog ayaw pong gumalaw ng presyo. Hindi po masyadong gumagalaw ang presyo ng hinog. Kaya ang dami pong laglag sa ilalim. Oh. Yan po ay uh, nalalaglag na lang dahil sa baba ng presyo ng kalamansi. Mga kaibigan, presyo po niyan noong berde pa yan nasa five, three fifty to four hundred. Uupa ka ng one fifty. Yan, ito ka lang halos ng two hundred. Po yung mga mamitas. Oh! Po mga kaibigan, at hanggang dito na lang yung ating vlog. Palagi po natin tatandaan, taong mapagtanong, daig po ang marunong.